Dito kami ngayon sa may City Hardware kasi may hahanapin si Brenda na idadagdag niya doon sa kanyang swimming pool.
Saan na four hundred doy? Ito five hundred. Barato kay one hundred na siya?
So, nagkago.
Pwede na nino, ara na. Kanina one hundred pa. Sure nga one hundred na.
Sa picture ito ba kay
Love one.
So yan na lang, tag one five, one five na lang na shower.
Brenda, pa-purple. Picture daw siya. Imo ni mo na siya ano.
Ang sus na Ginoo ko kay button.
Ayan. So nanay yung tag three five po na shower.
Habang naghahanap sila ng ano nila,
Super busy tayo.
dito tayo sa mga gamit. Hala, oh, my heart is pounding. Tingnan nyo.
Si Rhea, namimili naman si Rhea.
Naro oh. Ang ano? Ay, ang skin coat.
Skin coat.
Tag mag-ala, tag five thousand lang to.
Kuya naman skin coat kuya.
Di ba? Tanawa
Muni sa
Unsa dam?
ang price, oh.
Lababo mo na.
twelve thousand.
Ambot lang wala ko wala na.
May tag five thousand.
Dam, unsa nga skin coat dam?
White lang ang skin coat.
White.
Mang, pang ano to?
Nice kay Okay, ang price.
Pwede to siya sa island table.
Pila dam?
Gamay ra man to nga wall.
Takot ang price.
Kaya nga, may, may, may mura naman na, five thousand.
Gamay ra, gamay ra man to nga wall.
Ay, one bag dam.
Ani ra siya ta.
Tapos ito, nine
Ay ngani man siya nga wall ang butangan.
O, one bag.
thousand. Kung ano siya, mang, kanang,
twenty-five thousand.
twenty-five kilos.
pang ano man na siya.
Pila ni siya?
Pang inanay ba?
Mm. twenty-five kilos?
Diba guys? Tingnan niyo yung mga cabinet nila, eight thousand.
twenty-five kilos na siya? Tiles.
Ano?
Sa lababo ba?
Ano rin nga ni?
Wala ka nang per kilos lang.
eight thousand na ni siya. Ito lang dalawa.
twelve, five,
Merong wa, ala, four thousand lang, oh.
Ay, man yung kanang...
quality.
Diyan na.
I really love the quality of the
four thousand lang.
twenty-five kilos
Ay, nice! This is nice. four thousand kani?
Wala yung kilo sa hardware lain.
Oh. Ah, ang isa lang.
Oo.
Hardware.
Mahal siya.
Oh, isa lang. Isang ganito.
Nice ko lamang.
Ham, hams, hams.
Napang sa taas yung daghan.
Happy money, yes.
Hams siya, Ria. Ito, Ria, is eight thousand para dalawa na.
Ito naman, shower, dayon,
Oh, dalawa.
eight thousand.
stand fan.
Ay, don't forget to happy birthday to Argel T V. Don't forget to happy birthday.
Ito yung kanan kaut, skin coat, twenty-five kilos, dadagan naman kayo sa
At least kahit, pa, kahit papano, alam ko yung mga price price pag nakapag-decide ako na mag ano tayo ng ganito.
Ngani ra mo nang butangan na ha? Pila.
Picture sa ni madam. O, diba? Inani mo ito inyo sa inyo, diba?
Nice.
Times ba ito sila, oh?
Pila to siya?
And nandito din yung mga lababo. Napakalaking lababo. Tag one thousand nine hundred. Mm, bongga to, oh.
Service.
Ang dago ka ay.
Nagsunod. Sunod daw.
Sa kay
Ayan. This one, oh. Two, three.
Pak, mimili si Rhea para sa bahay.
Nindot na dyan ng dako. Nani?
Oh, thank you. Nani naman ka na. Sir, unsay mga istorya diri sir nga uh, gipalit ni Brenda ang mga
Bisag inani lang kagamay ang akong yung center table. Ay, yung ano ko, oh, yung island table.
Dito alam mo doon.
What is the capacity?
Tapos, marami talaga tayong mapipilian dito sa ano ba? Sa City Hardware. May, may meron din silang mga ganito. Pero, ito, hala, mura lang to. Tag two seven? Talaga? Para at least meron akong idea, guys. Pag nasa loob na tayo, mag-focus ng bahay. And then dito tayo, banda. Wala lang na, alam niyo na, I-excite talaga ako pag may na-, nakita akong mga gamit for mga bahay. Tingnan, mang C R naman siya, pero ang cute niya, napakaliit. La Fonza. Maliit lang. Basta ayun, parang nag-aano lang tayo dito. Meron din to. Oh, magkano to? For the C R. Mm, very maganda.
Nice kay siya, ti.
Gani. Ayan, oh, thirteen thousand. Set na siguro to, no?
Set na kani.
thirteen, ganyan. Pak.
Sa hotel man.
Kaya nga, pero kung maglalagay ka ganito sa yung C R, naku, day, sosyala na talaga yung C R mo.
Oh, sobrahan ko ra.
For me, siguro ang masasuggest ko sa C R ko lang is parang ganito lang. Ang mahal, fourteen thousand. Char! Kaarte. Kaartehan. Pero malay natin, di natin alam. Mangarap tayo ng libre. Malay natin.
Hi.
Hi! Di ba guys? Mangarap tayo ng libre. Meron akong pa, meron akong papakita sa inyo dito na pang C R naman, oh. Pang tiles niya sa C R. Tingnan niyo to guys, oh. Ang cute. Ano to? Tiles to?
Aircon na lang.
Ano ay?
Aircon open kayo.
Tapos dito yung mga ano. Eto na yung mga pricing niya. Yan.
Six done.
Habang naghahanap si Brenda ng kanyang bibilhin.
Seedlings ba?
Guys, meron akong papakita dito na chandelier. Oo, tingnan nyo. Sana all. Napakaganda.
Ay, gusto mo chandelier sa bahay mo, Ria?
Dili. Nag, na, nagtitingin-tingin lang naman ako. Malay natin.
Hindi, pag ano, warm, warm ang kunin sa bahay.
Baka makapili ako. Five. Meron tig five thousand. Ato siya, Ken.
Gusto ko lang mag-ano, magtingin-tingin para may idea lang ako sa mga parang ganito yung tiles, oh.
Na ano ba?
Mm. Tapos ang daming klaseng tiles.
Di ba pa-tiles ba ito yung kanyang ba?
Mm. Ito panglabas to eh.
Pang wall, walling man to.
Yung C R gusto ko parang ganito siya or ganito. Parang industrial ano siya.
Mm, ito. Plain lang na ano.
Oo.
Yeah, hindi naman wala siya kanyang kana pag smooth bitaw.
Ito ayoko na ng ganitong kulay.
Digyas man nimo ba?
Kasi ano na siya, parang ito para saan to siya, ma'am?
Pwede po ni siya sa dili ma'am sa kuan siya sa hagdan.
Sa kitchen. Ah, sa hagdan?
Mm.
Sa hagdan na ni siya?
Mm, kanina ni ma'am unya na kuan.
Nainani in. Ah, okay.
Para di ka mo slide.
Para di ka madigyas.
Oo.
Mm-mm. Pwede po siya sa kitchen siguro ka ng iyang ana-ana, no?
Oo, pwede po.
Ah, depende ra gud na siya asa nimo gusto ipambutang. Ay. Floor tile. <gasps> Ito yung mga na lagi ko nakikita sa C R, oh. Mga design. Tag eighteen.
Pero ma'am, ang old naman mga inana one ten, one twenty.
Ah. Or kani, oh, nice pod ni siya bago ni siya. Ito naman is mga porcelain kung saan. Ito yung mahal na tiles talaga, porcelain. Ito naman, porcelain din to. Ito yung ceramic na tiles, guys. Ayan. O sabi nila, mas, mas matibay daw yung porcelain kaysa sa ceramic. So, ito ceramic din siya. Ito, oh, pwede to siya sa ano natin, sahig. O, dahil gray ang ating ano, pwede din to siya. Haha. Diba? Parang may pangbili lang si Rea, pero malay natin.
Requesting any available merchandiser, please proceed to hardware section.
Basta
Any available merchandiser to hardware section, please. Once again, requesting any available merchandiser, please proceed to hardware section. Any available merchandiser to hardware section, please.
pwede sa C R. Yan. Rough ba rough? Ano na kayo dyan?
Ah, sakto ni sa
Ah, nag, ano siya, sprinkler?
Papa-pressure man na.
Kasi di mo gunilokod mo.
Ay, ganta kayo ng...
Ah, oh, lo, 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 uy.
Wow, di po yung una-una imuha?
Uy.
Nara dito. Oy, nara ito taka.
<laughs> Ay, ay, sige nga.
Hala, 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 hala.
Hala.
<laughs>
<laughs>
Salamat ka kay.
Tinuod na. Sakto na sa ito doon na.
Husmang, oh.
Si Bagong man, wala na may tanong.
Nga kani inani na daan eight hundred, mahal, ay, ma, ay, mahal siya.
Kana,
Gusto ko lang mag-ikot-ikot, guys, para makita yung mga ano. Da, tapos meron ako nakita dito na for the kuan siya. Asa na ba yun? Um, ceiling ba? Ceiling. Nandito yung mga doors nila. Oh. For eight thousand. eight thousand. Ay, sorry. And then, nandito yung nakita ko, oh. Ang ceiling nila, meron sila ditong makapal. For only one hundred seventy-five. Ito, tingnan nyo kung gaano siya kakapal. Hmm. Tapos, mahaba na siya. This is two by ninety-five meters. Tag one seventy-five siya. And then, ito naman isa. Mas mahal pala to, no? Now I know na mas, hala, ito pa mas mahal. Ito is W P C. W P C din siya. Pang outdoor to. Mas mahal siya. Ayan, o, depende siya sa design. Pero yung isa, pang ceiling, pwede na yung ganun. No? Bongga siya. Char. Diba? At least kahit papaano nakatingin-tingin tayo ng mga price niya. Hindi pa sila tapos dyan.
one seven five. Namili doorknob.
Ito may doorknob sa doon.
Payot, namili si Rhea. Ayun naman katong kuan, fingerprint.
Di dapat ganito, may ganito, kasi pares naman na sila yan.
Fingerprint ra imo ha.
four nine five set na yan sila, no? I don't know.
Ay tani mo say.
Nani man gid ang gamit sa mga dagko nga pultahan, di ba guys?
Ay nani oh, mabolt.
Bayo tiles die.
Apagpalit sa ani oh, kay bugak.
O dapat ganyan yung vault niya sa taas.
Yut.
Kung kani mo kay balonon kaayo oy.
Apagpalit ka ani oh.
Madala-dala ra.
Na nagari bitang volt.
Ay pagpapalit ka six thousand ra man na.
Unsa na ah?
Well,
Vault ba sa taas?
Alam
Mga kwarta.
Wala tay kwarta karon, forty lang gyud ang kwarta ha.
Pero pa magpalit ta ba magpalit ako.
Lagi magpalit ana.
Puhon, puhon.
Di ba gud siya madala?
Hadlokon, mm, may man gid na para relax na ta ba.
Ay, bugat kaayo. Ay, balaan mo gud siya kung iyang kwaon kay ana yun siya.
<laughs> Ang lugian na gina.
Di mo gud.
Lamang. Ikaw for the tables and chairs. At ako'y may idea, idea. At syempre, kailangan natin yung pag-ipunan.